Maraming salamat at dahil lumantad ka at kaya mong ipagtanggol, dahil pag natunton natin kung sinong nagpapanggap, iyan na, tiklo ang polymer, at ang polymer na yan ang siyang papatay sa kanila dahil illegal at hindi sila. At kung ito ang nagpipirma na siya kuno ang may karapatan, lalo mismo United Nations magkakaroon ng tinatawag natin loyalty check. So magandang umaga sa iyo, ipo-phone patch kita. Iyan po ang ating guest sa araw na ito. Nakapokus po kayo, dire-diretso lang, pinopokus kita ngayon sa aking camera. Ma'am Perly, go ahead.
Okay po. Magandang umaga po sa lahat. Mano po, mahal na Reyna. First and foremost, my grateful thanks, my utmost respect and grateful thanks to our Almighty God for giving me a chance to speak and expose the truth. Maraming beses na kumbaga nga, nakikinig lang ako, tahimik lang po ako. Pero ito ay hindi ko kayang itago ang buong katotohanan dahil sa dinadawit nila at sinisiraan ang pangalan ng Aba Martin Eddie Hornido Terwata Dinata. Ito po ang mukha. Ito po. Ito po si Tatay Martin, namatay na 2015.
Ayan.
Bakit nagiging... Yes, Queen. Binubuhay nila sa testamento. Naririnig ko ang pangalan Arturo, Attorney Arturo Art Rosales, Doc Santiago, Michelle, Angela, Bonivi, Augusto Suarez, sa lahat ng mga broadcast po ninyo, mahal na Reyna. Nakikinig lang po ako. Ang pag-aakala ko ay nagbago na sila. Dahil galing sila sa It's Martin Foundation. Sila ang mga grupo ng mga breakaway na gustong ipapatay si Engineer Ireneo Lat Villapando noon pa man. Ngayon, linubos-lubusan nila ang kanilang kasamaan.
Dahil alam nila na sa foundation, no second chance. At ito ngayon hinihiling ko sa inyo, mahal na mahal na at mahal na hari. Naway ipataw sa kanilang ulo ang Rule 36 sa ngalan ni Aba Martin Edi Hornido Terwata Dinata na sinisiraan nila. At kung sino man yung nagpapanggap, mahiya ka. Dahil kahit mag-isa ako, kaya ko ipaglaban at manindigan dahil patay na ang ama, ang tatay. Ang ginagawa niyo, kumbaga nga, pagpapanggap ay matutuldukan. Dahil marami ang nakakaalam na patay na si tatay. Ito ang mukha niya. Ito ang mukha niya. Physically, wala na siya, pero spiritual, kasama natin siya. Kasama namin siya at handa namin ipagtanggol ang kanyang pangalan at linisin sa buong mundo. At tinatawagan ko ang makasamahan ko. Alam nyo, manindigan tayo. Ang tagal na. Gusto nyo lang na kumbaga nga makamkam kayo ang manguna dahil nakikita nyo may pera. Pero ngayon, hindi ako pwedeng manahimik at hindi pwede akong isa walang bahala na lang. Ang paninira nyo sa pangalan ni Tatay Martin, ang paggamit nyo, ang pagbuhay nyo sa patay.
Kasama ba si Augusto Suarez dyan? Ma'am Pearly? Augusto Suarez kasama?
Kasama po si Augusto Suarez, mahal na Reyna. Pati na po ang kasama sila ni Augusto Suarez, Doc Santiago, Arturo or Art Rosales, Michelle Salazar Binibi, Angela Binibi. So, mahiya kayo. Dahil, kumbaga nga, masakit sa akin. Kahit mag-isa man ako, hindi niyo ako kilala kasi hindi niyo ako naabutan at hindi tayo nag-abot sa national office. Ngayon, ang mga testamento, dokumento, ginagamit niyo sa pangalan ni Tatay Martin para sa kalukuhan niyo. Mahiya kayo. Dahil ako mismo, maninindigan. Mag-isa, kaya kong patunayan ang lahat. So ito lang po masasabi ko, mahal na Reyna, nakikiusap po ako na sana ipataw ang Rule 36 sa mga taong to.
Masusunod!
Maraming salamat po, mahal na Reyna.
Okay. Maraming salamat, ma'am. At least alam natin na merong nanindigan at tuloy-tuloy lang sa pakikinig. At ihahawi mo na kita. At dito, pakinggan mo ang lahat ng ating mga sasabihin. Magandang umaga sa iyo at tuloy-tuloy lang ang ating pakibaka. Diyan makita ninyo, talagang napakasakit. Araw-gabi, binubuno ko sa ngalan ni Apo Aba Eddie Martin Hornido. Pero yung pala ay patay na. Ngayon ang tanong, sino ang kasabwat ni Secretary Lucas Bersamin at ang law firm ng mga Rosales Salazar na nayan ang mga nagbibigay ng patunay kuno na sila ang may-ari ng kayamanan ito? Sinabi ko na, hindi ako papayag na kayo ay mananalo sa kalokohan ninyo. Hindi niyo man lang inisip, marami kami nasasaktan ng dahil sa inyong pagkukunwari na kayo ang may-ari ng divine wealth. Sa ngayon, ilabas ninyo. Hinihiling ko yan. Lahat kayong taga Negros, taga Panay, ilabas ninyo yung mga elders, elders na iyan kasi kung hindi, kayo ang tadtarin ng Rule 36 na ito. Masyado kayong naging mapangahas. Masyado kayong naging isang sakim. Matagal na dapat naghintay ang maraming grasya para sa lahat. Pero anong ginagawa ninyo? Kinakamkam, inaari, nagpapakabusog, at doon mismo napatunayan. Dahil sinusundan ko bawat buntot ninyo, marami po kayo. Itong araw na ito, lumabas ang pinakatinain ninyo. Ngayon may mukha ka pa, Lisa? Augustus? Kayo. Ngayon meron pa sila. Ibabalik ko. Sino yung tinatawagan? Ma'am Perly, para magpanggap ulit.
Eh, inaimbitahan po nila ang bantay kay Tatay Martin kasama ang kanyang pamilya. So, alam ko, kaya wala kayong, kumbaga nga, alam ko ang mga move nyo, kaya wag nyo nang gawin pa. Dahil alam na rin ng nag-alaga kay Tatay, si Jerlyn. So, para sa kapakanan ni Jerlyn, hindi ko lang po sasabihin ang kanya, pero alam ko, alam na ma-break away dahil sila po ang talagang gustong kumamkam sa mga kayamanan.
Maraming salamat ulit. Kasi dito, pinatay nila ako sa testamento. Ngayon, lahat ng testamento ko in legality, pwede nilang isabi na hindi ako. Pero ang hindi nila alam, marami akong records. Paano kayo nakapagpalabas ng pera? Paano kayo nagkaroon ng trading platform ng mga bullet trade ninyo sa maling sistema? Kayong mga taga-United Nations na inuutusan, matagal ko nang sinasabi sa inyo na ilabas ninyo kung sino ang dapat managot.